Kamusta, mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam, may bagong intriga sa pamilya Chiu. Si Kim Chiu, kilala bilang magandang aktres at host. Ngayon, sa kabila ng fame at public smiles, humarap siya sa prosekusyon. Oo, tama kayo. May inihain siyang qualified theft complaint laban sa sariling kapatid, si Lakambini. Bakit? Ano raw ang nangyari? Tara, sama-sama natin alamin at tanungin, fair ba ito o masyadong masakit? Ayon sa report, isa sa media outlets, ngayong December two, twenty twenty-five, si Kim Chiu, kasama ang legal team niya, ay nag-file ng qualified theft complaint laban kay Lakambini Lakam Chiu sa Office of the Assistant City Prosecutor sa Quezon City. Bakit? Dahil daw may nakita siyang serious financial discrepancies sa negosyo nilang pinagsaluhan. Sabi ng kanyang abogado, may sinubukan silang ayusin ng internal muna. Pero nagulat daw siya nang may malaking halaga ang nawawala. Kaya iyon, formal na reklamo. Sa sariling pahayag ni Kim, "One of the most painful steps I have ever taken. I'm choosing transparency, responsibility, and accountability." Pero ka-fam, bago pa man to, may ilang speculations na umiikot. Noong Agosto dalawang libo dalawampu't lima, napansin ng netizens na nag-unfollow ang dalawang sisters sa social media. Nagkaroon daw ng blind item sa showbiz circles na may problema sa pera at negosyo. May nag-iisip na baka may problema na noon, pero alinman sa medyo tahimik si Kim at si Lakam. So ngayon, paglabas ng complaint, parang lumabas din lahat ng tanong. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Kim, "Substantial amounts connected to my business assets were found missing." Dagdag niya, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa mga taong nagtatrabaho sa negosyo niya, para sa tiwala ng supporters at buong brand nila. Kahit na mabigat daw ang desisyon, sabi niya, ito ang tama. This is a private family matter that has now become a legal process. Not surprisingly, grabe rin ang reaksyon ng publiko at netizens. Marami ang nakikiramay, may nagsasabi na brave move si Kim, may nagdadalawang isip naman dahil family matters daw to. May sumulpot na tanong. Ang sakit nito for sure kay Kim kasi family pa tumira sa kanya sa likod. Her closest pa ata. Masakit kay Kim to. No choice yan siya. Nadadamay siya sa ginawa ni Lakam. Ang bali-balita kasi pati raw si Kim siningil ng mga nautangan ni Lakam sa pagsusugal niya. She has to protect herself kasi pati si Kim nakatanggap daw ng demand letters dahil sa mga atraso ni Lakam.
This must be very difficult for her to do. Pinagamot niya pa yan nung mag-agaw buhay. I cannot imagine the betrayal and the amount involved to lead into this. Worst betrayal is from your own family. If you check her sister's I G account, they seem so close. Sakit nito for Kimmy. Kim's been working since she was a teenager. Lahat ng pangangailangan at luho nila, sinagot ni Kim. Tapos gaganituhin pa.
Si Ate Lakam ang nagte-take care ng finances.
Yes, lahat.
Oh, how? Anong lahat? Yung mga investment.
Yes.
Tapos siya yung nakiki-coordinate sa accountant? Para sa'yo?
Yeah, oo. Yeah, lahat.
Siya ba yung kumukuha ng sweldo at nagpapasok?
Yeah, lahat.
Allowance?
At baka ito rin ang biggest wake-up call. Sa negosyo, hindi sapat ang tiwala. Kailangan ng ebidensya. Ka-fam, isipin natin, hindi biro ang magsampa ng kaso laban sa kapatid mo. At lalo't kilala ka at milyon-milyon ang stake. Pero minsan ang pagmamahal, may limit din. Kung may mali, dapat may panagot. Para sa mga empleyado, para sa supporters, para sa legacy. At sana sa pagdaan ng proseso, lumabas ang katotohanan.
Yung tiwala natin nasusukat na rin talaga. <laughs> Hindi lang sa mga kasama natin, kundi
Kayo, ka-fam, what do you think? Tama ba si Kim sa ginawa niya? Or dapat sana internal lang muna to? Ano ang dapat mangyari para maging patas ang hustisya?
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.